Pupunta kami dun. Mas malaki ba yung kay Bingbing, Tiyo? B-boy, B-boy, wag bababa. Shh! Oo, kaysa magdadala pa.
Sniper down!
Tara. Eh, dalawa yung ano nyo. Bakit hindi nakasuksok yung ano mo?
Hindi kasi wala eh. Hindi ko makita.
Akin na.
Ito. Ang ganda.
Oh, bakit binaba? May extra bed, may charge yan. <laughs>
Ikaw, isandal mo muna.
Mamaya na lang, tara na.
Mamaya na lang po. Maganda maninipis.
Tara na. Oh, tara na.
Idea. So, when all of the people and all the walk, they can either take off their shoes or keep it on.
Okay. Pupunta kami dun.
Not always keeping it on.
Sa boat.
You can choose to put it so they put on or off.
Cat Liam. Cat Liam. Cat Liam.
Don't sit there. Okay, don't sit on the hole.
I'm gonna suck the whole up. We are gonna.
Go to the middle!
Keep at the fire.
I'm scared.
Woo!
Keep at the fire.
Sana gumaya-gaya ako.
Sira ulo.
Tapos ko lang.
Walang makita.
Oh.
My shirt.
Stand up. Come on. Stand up. Stand up. Para ma-feel.
I'm in the middle. I'm the only one.
Ito yung nagawa mo agad. Sakto na nagawa mo na ito.
Ha? Mag-fiber ako sa Mikey, nirepair ko rin ng bago.
Oh.
Sa daan ko nila
I'm the only one keeping at the back.
Sorry, sorry. Galing mo! Oh. Na-scared mo naman ako.
Mas malaki ba yung kay Bingbing, Tiyo?